Thank you, Transrev. Nakuha ko na yung PA ko. Mabilis lang. Makakabiyahe na din sa InDrive at pwede rin sa ibang TNC.
Thank you, Transrev. Nakuha ko na yung PA ko.
Thank you, Transrev. Nakuha ko na yung legit PA ko. Salamat.
Thank you, Transrev. Nakuha ko na yung PA tsaka PAMI ko. Salamat, salamat.
Congratulations po sa mga kagulong nating nakuha na ang kanilang PA at PAMI. Para sa kaalaman po ng lahat, ang mga nakakakuha na po ng PA at PAMI ngayon ay yung mga kagulong nating nakapag-process po ng kanilang TNVS applications last year nung nagbukas po ang TNVS slot ng LTFRB. Ang huling beses po na nagbukas ang TNVS slot ng LTFRB ay November 18, 2024. I-follow po natin ang Facebook page ng LTFRB para updated po tayo kung kailan po ulit sila magtatanggap ng TNVS application. Yun po yung pag magbubukas na sila ng TNVS slots. Sa mga nagtatanong naman po kung anong mga kailangan para maipasok ang kanilang unit sa TNVS, ito po ang initial requirements. 2 valid government IDs, sales invoice ng sasakyan, ORCR ng sasakyan, passport or birth certificate, or marriage contract. Ang mga nabanggit po nating requirements ay magmumula po dapat sa unit owner kung sino po yung nakapangalan sa ORCR. Ang tinatanggap naman pong year model para sa mga bagong applicant for TNVS application ay year 2022 pataas. So yun mga kagulong, congratulations po ulit and ingat po sa biyahe sa mga nakakuha na po ng PA at PAMI. Pwede na po kayong mag-onboard sa kahit na anong TNC, dalhin nyo lang po yung PA, PAMI, ORCR ng sasakyan, professional driver's license, at police or NBI clearance. Sa mga kagulong naman po nating may katanungan kung paano simulan maglakad ng PA, Provisional Authority, PAMI, Passenger Insurance, hanggang CPC, Certificate of Public Convenience, message nyo lang po itong page na ito. Ituturo po natin mga kagulong kung paano po yung tamang proseso para makakuha ng lehitimong prangkisa para makabiyahe ng maayos sa TNVS. And hingi na lang din po ako ng favor sa inyo mga kagulong. Kindly like and follow this page for more TNVS information and updates. Drive safe po mga kagulong. Ingat!